Air signs! Welcome back po dito sa aking channel. So ngayon meron tayo ditong wishing candle. Pero keep in mind po na yung mga readings natin ay general lamang. So hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. So ayan, kung meron po kayong wishes, simulan nyo nang mag-wish. Pero ayan, sindihan muna natin. Ayan. Okay lang po kahit ilan yung wish ninyo. Pero mas maganda kung dalawa. Pero okay lang, bahala kayo kung ilan, okay? So, nasa sa inyo na yan kung saan kayo magfo-focus na wish ninyo. Yan. Isi-sealed po natin yan later, kaya tapusin nyo po yung video natin para ma-fully manifest ninyo yung inyong mga wishes. At ngayon po, simulan na natin yung ating reading. Lagay muna natin yan sa gilid and proceed na tayo sa reading mo. Air signs, Gemini, Libra, Aquarius. Spirit guide, tignan natin kamusta po. Spirit guide, kamusta po si air signs? Air signs. Tignan natin spirit guide. So, balasahin muna natin siya ng mabuti. <laughs> Tignan natin. Spirit guide. Meron tayong 2 of 1. Same kayo ng energy ni Earth signs. Ayan. So, meron kayong offer dito. Oh. Meron ba kayong tinatalikuran na offer dito, air signs? So, pwedeng pag-grow nyo to, sa growth ninyo. Pero, some of you, medyo nagdadalawang isip pa kayo. Oh. Pwede kasi na you are given two choices, kaya medyo nahirapan kayo dito. So, kung ano talaga yung gusto ninyo, yun yung tanggapin ninyo. Pero, kung gusto niyo namang maging practical, yung sa tingin ninyo talaga na mas makaka-gain kayo ng money, yun yung tanggapin ninyo. Nasa sa inyo naman yan. Ano ba yung gusto nyo? Yung doon kayo sa magiging masaya kayo, air signs, or doon kayo sa magiging practical kayo? Ayan po. You have given two choices. Kaya choose wisely, air signs. We have King of Pentacles. So marami sa inyo dito ay magiging practical kayo dito, air signs. Ayan. Kasi iniisip mo, <laughs> yung iba sa inyo, no, kung malaki naman yung kinikita nyo, magiging masaya kayo. Kaya mas magiging marami dito magiging practical. Ayan po. Yung iba, pwede na. Kasi yung ino-offer sa inyo dito, ito talaga yung gusto ninyo. Pero pwedeng meron kasi kayong mas hinihintay pa, air signs. Ayan. We have the Magician. Minanifest nyo to, air signs. Makukuha nyo to. Ayan. Meron kayong minamanifest dito. For some of you, meron kayo ditong love na minamanifest. Yung iba, trabaho. Yung iba, love life. Sa love life kayo nagmamanifest. Tingnan natin, spirit guide, pagdating po sa trabaho. Ayan, no?
Meron ba kayong ina-attend na ng mga workshops? Ayan po. Air signs, may promotion akong nakikita dito. Kaya lang yung iba sa inyo medyo may nahaharangan dito na promotion. Bakit? Kasi po, gustong-gusto kayo nung tao, gustong-gusto kayo nung boss ninyo. Kaya lang pwedeng, or kung sino man tong ina-applyan ninyo na company, for example, kaya lang kasi meron kayong kulang na parang, ano yun eh, parang credits ba, something like that. Meron kayong kulang na workshop. May tawag dun. <laughs> Basta parang may kulang kayo na, something na kailangan nilang makita dun sa resume mo. Yun yung nakikita ko dito. Yan, kaya yung iba sa inyo, pwedeng medyo gagastos pa kayo dito. Ayan, yung iba naman, ibang bansa kasi yung tina-target ninyo. Hindi ko alam kung NC4 ba yon, something na kailangan nyo talagang gawin. Kailangan ninyong mag-training, ganyan. Kailangan ninyong umattend dun sa seminar na yon, sa workshop na yon, kasi mahalaga yon para magtuloy-tuloy dito. Ayan, so may requirements na kailangan ninyong ma-meet. So parang sabihin natin, kahit gustong-gusto ka nung ina-applyan mo na yon. I mean, hindi romantically ha. Kung hindi, gustong-gusto ka because maganda naman yung resume mo, pero may hinahanap sila na kulang. Okay, may hinahanap sila dun sa resume mo na isang-isa lang talaga. Napaka-perfectionist kasi, pwedeng ganun yung nag-interview sa'yo or mag-i-interview sa'yo, air signs. Yan. Tignan natin. Yung iba naman po dito, pwede na ino-offeran ka dito, air signs. Ayun. Parang kasing nakikita ko, ayaw na talaga kayong pakawalan nitong company na to, air signs. So, kung yung iba sa inyo, magtutuloy kayo sa pag-aaral, pwedeng o-offera nila kayo ng, ano ba yun, ng scholarship. Meron akong nakikita na ganun. So, ganun ka ka-importante dito. Alam mo yun, nakikita nila yung skills mo, you know? Nakikita nila na magbe-benefit sila sa'yo, kaya parang ayaw kang pakawalan. So, meron tayo ditong Ace, ano, Ten of Pentacles. Ayan. Marami yata kayong deliveries ngayong araw na to, air signs. Ayan, oh. Punong-puno po. Punong-puno talaga. I mean, yung kaha ninyo, ayan, yung pinaglalagyan nyo ng pera dito sa business ninyo, umaapaw siya. Yes, kotang-kota po kayo dito pagdating sa inyong business. Pagdating sa sales ninyo. We have naman po King of Pentacles pagdating sa pera. So ito, nakikita ko yung money ninyo, air signs, pwedeng ina-actionan nyo na siya eh. Sabihin natin, hindi na lang kayo nagsisave. Pwedeng nag-i-invest na rin kayo ngayon. Okay, hindi lang siya savings, hindi lang kayo nag-iimpok ng pera dito. Kung hindi, pwedeng ginagastos nyo na yung pera ninyo para mas lumago pa yung pera ninyo. So, more on investments yung nakikita ko dito. Yung iba naman, pwedeng pinag-iisipan nyo pa to.
Pero doon na talaga kayo papunta, air signs. We have the Hermit. Ayun nga. Pinag-iisipan pang mabuti. Pero alam mo, ayan o, napakaganda. Puro King and the Hermit, yung energy mo dito. Talagang wise na wise na kayo, air signs, pagdating sa pera. Yung iba naman sa inyo, nakikita ko dito, yes, wise kayo sa pera, pero hindi nyo nakakalimutan na mag-enjoy. Hindi nyo nakakalimutan na enjoyin yung pera ninyo, air signs. So, we have naman the no. We have the Magician and we have Page of Swords. Meron talaga dito, minamanifest kayo, air signs. Or pwedeng minamanifest mo yung tao na to. Some of you, oh, may nag-i-stalk dito sa accounts ninyo. Pwede rin na ini-stalk kayo ng taong to, pero ayaw niya kayong kausapin. Hindi siya nagpaparamdam. Wheel of Fortune. Nakikita ko, air signs, talagang ini-stalk lang kayo ng tao na to. May gusto to sa inyo. Sabihin natin, may feelings pa din yung tao na to sa inyo, pero hindi siya gumagawa ng move. Sabihin natin, hindi siya nagre-reach out directly, pero pwedeng nakatingin yan lagi sa my day mo. Ano pa? Tinatanong ka niyan sa kaibigan mo, pero hindi yan nagre-reach out sa'yo directly. Tignan natin. Pero napapaginipan mo yung taong to kasi minamanifest ka niya, oh. Pwedeng paggabi na, hindi ka mapakali, air signs. So, tignan natin ano pa po, spirit guide, ang mensahe natin for air signs. We have children. Some of you, ayun, kaya hindi nyo makalimutan yung taong to kasi pwede na some of you magkababata kayo ng taong to. Ayan, soulmate, ayan. So, parang may pinagsamahan talaga kayo, air signs. Yung iba naman sa inyo, kaya kayo may pinagsamahan ng taong to kasi pwede na meron kayong anak. Kaya, ito, meron, ano pa, parang nahihiya siya sa'yo, air signs. Kaya, hanggang stalk na lang yung taong to. Yun yung nakikita ko. Yes, this is your soulmate. So, marami sa inyo, you are dealing with your soulmate, air signs. Pero kasi sabi ko nga sa inyo, hindi porket soulmate, twin flame, etc. ay nagkakatuluyan na. Depende pa rin yun sa tao kasi may free will pa rin naman yung mga tao, hindi ba? So, looking at your photo. So, di ba, ini-stalk ka niya talaga, air signs. Okay, nami-miss niya. Kung meron man tong picture na hawak mo, tama ba? Meron siyang picture mo, ayan pala, is tinitignan niya yun lagi. Parang kinakausap ka niya through that picture. The Sword and Rose. Iniingatan niya yung nararamdaman niya sa'yo. So, air signs, hindi pa rin nakaka-move on sa'yo yung taong to, pero duwag, hindi gumagawa ng aksyon. I like you. May gusto pa rin siya sa'yo. Abundance, lalo pa tong nag-grow. Pwedeng everyday, air signs, nag-grow yung nararamdaman niya sa'yo.
So, ayan po. Ito po yung iyong wishing candle. Kung di pa po kayo nakaka-wish, nakapag-wish, mag-wish na po kayo. Stop nyo lang po yung video natin na to. I-pause ninyo and mag-wish kayo. At sa mga nakapag-wish naman po, pagkabilang ko ng tatlo, i-blow na natin yung wishing candles mo. Isa, dalawa, tatlo. Ayan, na-sealed na po natin yung iyong wishing candle. Huwag po kayong magmadali. Alisin nyo yung kaba nyo, alisin nyo yung takot ninyo, yung doubts ninyo, at mangyayari po yung mga winish ninyo dito. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come, air signs. Bye-bye!